Ayan, mga iskierda, ito yung mga abubot ko, no? Yung nabili ko dati na mga gamit ko nung nagba-vlog pa ako noon, nagba-vlog ako. Mahilig kasi bumili ng mga gamit kagaya nito. Ayun, no? Binili ko ng ano, mahalagang 6,000 to sa tao lang. Vlogger rin may-ari nito eh. Taga Bagumbong. Kasi nakawatak-watak na sila. Rapper yung may-ari nito eh. Nakapost to sa ano, sa FB. Tapos ngayon, <clears throat> kinontak ko agad, taga Bagumbong lang. Diyan lang sa amin, malapit naman sa amin dito. Caloocan pa rin. Kaya ito, di ko pa nagamit to dahil kung mag-edit ka, kailangan sa computer talaga. Yung ano, isasalpak. Yung ano nito. Kaya kailangan ko magkaroon ng computer kasi pag mag-edit ako nito, kasi memory card to isasalpak sa computer o laptop. Kaya ang ginagamit ko ngayon, cellphone muna. Ito yung mga ano ko. Ito, microphone, mahalagang ano to eh. Nasa 1.4 yung bili ko nito. 1.4, 1.6, mga ganun. Kahit anong layo, siguro 150 meters layo nito. Ayan ang ginagamit ko ngayon, oh, ito. Microphone na to. Tsaka ito naman, yung microphone ko rin to, pang malapitan lang to, pero malamig to, malamig ang boses mo nito. Itong ano na to, i-ano mo sa cellphone or ano, ilalagay dito yun, oh. Sa ano ba yan? Dito yung adapter niyan eh. Ang sasalpak na ganito, yung ilaw. Yan ang mga stand na ano ginagamit ko. Ito. <clears throat> Nasa 1.6 yung bili ko nito. Laking gamit eh, no? Ito maganda pang ano. 1.6 ang ano ko nito. Bili ko nito. Tagal ko na to. Ini nga, inaano ko lang, nilalagyan ko lang ng, tawag ito, langis yung ano niya para hindi siya masira. No? Yung mga ano dito, may bakal kasi yan eh. Yun, oh. Ito. Yan, matatanggal-tanggal to. Ayan. Laking gamit tong stand na to. Pati ito, yun, oh, may butas. Eh, ano mo lang yun. Diba? Laking gamit eh. Pati sa cellphone. Ganun din. Oh, di ba? Oh. Ha, balik na. Oh, di ba?
Okay. Ito naman, parang na-scam ako nito. Bumili ko to dati, mga sa ano to eh, 1.4. Ayun oh, parang laruan lang. Wala naman. Sayang pera ko dito. Okay lang. Hindi naman ako magdadala doon. <laughs> Hindi naman magdadala nun. Kasi ito yung mga ginagamit ko dati na nagla-live stream pa ako sa ano. Nagla-live stream niya. Amin kong mga ano ba. Ayun oh. Gumagana pa to. Lamig rin boses nito eh. Nakukuwing na ako. Alikabok. Yan, oh, di ba? Alikabok na. Di ba? May battery siya dito. Gano'n ito baga? Pang live stream ba? Yan. Hindi kasi bumili dati. Ito ilaw to, gumagana to pag i-charge, nalubat at sobrang tagal. Ito naman yung mayroon pa ako microphone. Ito. Ito yung dati kong ginagamit lagi na hindi pa ako bumili nito. No. Ito nasa 50 meters ang layo ang abutin nito. Yan o. Yan o. Diba? Ganda boses nito. Malamig yung boses mo nito. Microphone na to. Kaso nga lang sa katagal kaya nagpalit ako nito dahil tumitigas to. Ito. You know? Sa katagalan tumitigas. Oh. Yan, pinapakita ko lang sa inyo kung ano mga ano ko, abubot. Mahilig kasi magbili-bili dati ng mga ano. Gaya nito, oh, adapter sa ano, sa Samsung to. Nagkamali ako ng ano, akala ko adapter yun sa, you know, adapter sa ano ba, yung pang ano sa cellphone, saksak dito. Para ay ano rin, pwede mag ano ng microphone din. Yan, ito naman, pag mag-ano ka, yung mag-video ka ng nasa ano, parang gusto mo makita yung view lahat, ito yung gagamitin mo. Diba? Oh, mahaba to. Ilang meter, ano to? Sobra isang dipa. Ay, isang dipa nga to. Ano? Oh. Haba. Gano'n nagagamit to. Kasi ito, gamit is pag ano, punta ka ng mga ano, nag-adventure kayo or ano tawag nito, mga bundok-bundok o sa mga dagat, no? Ito yung ginagamit mo pag masyal-masyal kang SM yun. Kumbaga, masyadong malaki ito pag ano eh.
Kahon, stock na to. Stock ko ng mga gamit na to. Pero mag ano naman ako, gagawa na ako ng video. Gamit na ulit to. Ngayon hindi ako makagawa gaano ng content. Alam bakit? Kasi ano eh, busy kami sa biyahe. Ang hirap ng biyahe ngayon. Kaya di makagawa ng content. Pero may nagpayo sa akin na gumagawa ko ng content. Anuhin ko yun. Tutuparin ko yun sa kanya para makita <clears throat> niya na ano ko yung content na sinuggest niya, no. Ano? Oh, ito. Dito mo ilagay yung ano. Sana may mga dito yung may ano nito eh, parang adapter eh. Ilagay. Ito naman, pinili ko to dati sa motor to, sa helmet. Mayroon pa itong pag ganyan, no? May ano pa to, nandun. Ito pala, ayan. Ito. Yan. Diba? Oh. No. Ako yung ganyan. Diba? Ganyan. Tapos cellphone lagay dito. Nakabatak yung bat. Ayan. Ayan, ganyan. Selfie-selfie ka. Ano siguro itong mga gamit ko na to eh. Ayan. Ito, malamig yung boses ito. Mahaba to. Ilang di pa to? Apat na di pa to. You know. Diba, ano. Magandang klase ito kasi Boya. Boya ang ano nito, tatak. Ayun o, Boya. Boya. Magandang klase ang Boya. Ito, ano ito, ito. Ito naman, pag isalpak sa cellphone mo, diretso ito ganun. <clears throat> Pero kung iPhone, mayroong adapter na ganito. Ayan, kaya bumili ako ng adapter na ganito. Dahil para dyan, para magamit ko yan. Ayan. Ayan o. Diba? Iba kasi yung sa, ano, sa saksakan sa iPhone. Ito. Kasi ganyan ko na lang. O, magagamit ko to. <clears throat> Kasi dati kasi, di ko magagamit to kasi sa Android lang to, yung saksakan na to. Ito. Kaya bumili ako ng ano, adapter. Yan. Di ba? Magamit mo na sa iPhone to. Lamig ng boses rin ito. Kaya di ko na to, tinatago ko pa rin para ano ba, kung gusto kong gamitin yung mga iba kong microphone, kagaya ito, magagamit ko pa yung microphone na to. Malamig yung boses rin ito. Tapos ito, ang nagustuhan ko lang nito, dahil kahit 130 meters o 150 meters layo, maano po pa rin, marinig pa rin yung boses mo. Kaya ito yung ginagamit ko ngayon. Ito. Ayan.
Di ba? Nilabas ko to, na-miss ko tong tingnan to. Yung mga ano na to, yung mga gamit ko dati. Ito. Mas punasan rin kasi gamit balang araw to. Ito. Ang ano talaga to, ang live stream. Nagla-live stream pa ako dati sa ibang plataforma ba. Ilang taon na to. Ilang ano na to. Sabagay, 2 years pa lang naman, 3 years, 3 years pa lang yata. Simula ng mga nag-content ba, content. Hanggang ngayon wala pang sahod. <laughs> Yan ang sa amin, tiyaga-tiyaga lang. Hindi naman ano eh. May malay mo balang araw, no? Sa mga content creator dyan, huwag kayo magsawa na upload ng upload, kahit mahinto kayo, busy kayo, mag-upload pa rin kahit paano, balikan mo pa rin yung ano nyo. Kasi hindi naman mawawala yung mga ano nyo eh, yung tawag ito, channel. Basta wag lang magawa ng ano, ng hindi gusto ni Meta or gusto ng ibang plataforma. Ayan, di ba? Nakakaano rin gamitin eh. Yung mga kabukan na eh. Ilagay ko to sa isang box. Kaya ito, na-miss ko to, ano, di ba? Daan na to eh. Ito yung kalakasan pa ng biyahe ko dati, nabili ko agad to, pag-ipunan ko to. Halagang ano to eh, sa 6,000. Pero kung brand new nito, mahal to. Ang ano lang nito, <clears throat> sa akin, medyo yung lens niya, medyo may na ano silalim konti. Pero gumagana pa naman siya. Malinaw pa naman yung video niya. Yun nga lang, may nakikita ko sa loob na may medyo na, may natatanggal kaya ipapagawa ko tong lens. Pag mayroon akong computer, wala pang computer eh, pwede ko na magamit to. Ano? Ganahin natin. Ayan o, gumagana yan. Ayan. Diba?
Okay, ayan oh. Ano yan, video. Kaya nakakamiss dito tingnan ng ano eh. Yung mga gamit mo na pundar mo ba? Ito mga gamit rin to pag mag-travel-travel kayo. Kasi kailangan yan, meron kang power bank. Diba? Yan. Ito, lagi kong ginagamit dati ito pag video-video. At ilalagyan ko ng langis mga ano nito. Kaya magagamit ko naman ulit ito pag mag-content naman na palagi ba. Kailangan talaga magko-content palagi kasi yan eh. Kaya sa isa kong plataforma, malapit na pasahod na. Kailangan mag-consistent sa ano. Consistent sa paggagawa ng content. Yun nga lang, siyempre busy. Akalain, makaipon pa ako ng ito mga gamit. Meron pang iba doon na ano, na pag mahilig ka kasi sa ano talaga, mag-content-content, kailangan magbili ka rin ng mga gamit din na ano, kagaya nito. Ito. Kaya mga Sir Boy, maraming salamat sa inyo.